Arestado ang isang lalaki matapos magnakaw ng grocery items sa isang bahay sa Cebu. Depensa ng suspect, nagawa niya ang krimen dahil sa gutom. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Sapul sa C C T V ang pag-akyat sa gate ng lalaking ito sa Cebu City hating gabi nitong Martes. Pagkababa, dumiretso siya sa loob ng bahay. Nagmasid-masid siya at isa-isang ininspeksyon ang mga bag sa sala. Maya-maya, tinanggalan niya ng laman ang blue na bag saka pumunta sa kusina. Makalipas ang ilang minuto, lumabas siya dala ang bag na may laman na palang grocery items. Agad tumakas ang suspect at nagawa pang dumaan sa gate na para bang walang nangyari. Ayon sa may-ari ng bahay, nagulat na lang sila kinaumagahan nang makitang wala ng laman ang ref nila. Pero hindi lang pagkain ang nawala sa bahay.
May nakuha na, na pera pero kunti lang naman. Yun, yun lang, mga may sapatos na nakuha, shorts.
Mabuti na lang daw at walang nasaktan sa kanila. Sa tulong ng kuha ng C C T V, natuntun at naaresto ang suspect na si Joshua Florendo. Na-recover sa kanya ang ninakaw na bag pero wala ng laman. Tumanggi siyang humarap sa kamera pero ayon kay Florendo, nagawa niya lang ang krimen dahil sa gutom. Niluto niya rin daw agad ang mga ninakaw na grocery items. Desidido ang pamilyang Noval na sampahan ng kasong robbery ang suspect. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.